Itutour kayo ni Kuyang Drums dito sa aming munting I E M setup.
Bawat system ng aming I E M ay nakakonekta dito sa mga microphone. Itong mga microphone na ito ay pumupunta sila dito sa snake cable namin. Ito, ito siya. So, lahat ng mga mic na nito ay napupunta sila dito. Then, ginagapang namin dito sila. Papunta naman dito sa aming mixer. Dito yung mga mixer nila kasama ng piano. Ito po. Kasama ng piano, dito namin linalagay yung lahat ng nasa snake cable. Dito na po lahat. Yung piano, yung drums, yung dalawang, um, yung dalawa, yung bass, guitar, yung lead, at saka yung acoustic. So, ito po, yung mga kwan nila, nakaset up na po sila sa mixer namin. Then, binabato namin dito sa auxiliary out. Ito po, output, auxiliary out, papunta dito. Dito. D I box. Sa D I box po, dito namin, uh, linalagay para walang buzzing sound. Yun po kasi. Tapos, dito na, yung dalawa dito, ito po, yung dalawa dito, galing dito. So, paano namin, uh, uh, naproproduce yung sound sa I E M namin? Itong dalawa po dito, pumupunta na po sila sa dito. Dito na po. Okay? Yung dalawang ito, nasa galing dun sa D I box. So, D I box, papunta sila dito. Well, dito naman, linalagay na namin yung auxiliary. Auxiliary dalawa para sa, uh, instruments, then auxiliary para sa, uh, mga tumu-, yung kumakanta. So ito, kahit ay naka, nakataas na to, hindi, hindi kami naririnig dyan. Kasi hindi na nakataas to, tapos dalawa. Dito lang, yung naririnig na lang namin dito yung auxiliary out. So, from auxiliary out, ito po, auxiliary out, kumuha na po kami. Kumuha kami, ginapang namin yun hanggang dito. Sa main mixer, natimplahan na din yon, natimplahan na din sa, sa instrument mixer. Pumupunta na sila dito. Dito, yung V eight namin. Ito yung V eight sound card namin. Dito namin linalagay yung galing sa main mixer. So, nakalagay na dito. Dito naman papasok yung V eight. So, pagka-open mo dito, Meron na siyang uh, pang-output dito. Pang-output dito sa uh, para marinig namin yung mga sounds ng mga nagkakanta at nagtutugtog. Ito, itong cable na to, pinagapang namin hanggang dito sa micro amp. Gapang namin yung uh, yung sa main mixer, yung sounds niya dito sa V eight. So sa V eight, may timplahan na din sa monitor. Ganito yung setup namin sa monitor. Sa kung gusto niyo yung medyo may echo, parang studio, maririnig niyo lang sa I E M nyo, sa headset ninyo, pero hindi maririnig ng whole congregation. So may accompaniment din. At saka dito yung uh, mga setup namin. So ganito yung setup namin. Sineset up yan. Uh, may treble, may mic, may, may bass, mid, saka yung mic volume, ganun po. Saka yung monitor. Dito, sinasagad namin yan para marinig namin. Kagandahan po, naririnig po namin yung mga boses nila para magkaintindihan po kami. So, from dito, dito sa micro amp. Sa micro amp naman po, dito na namin yung nilalagay yung mga headset namin. Yung headset namin kasi uh, Lecato. Sa mga pangalan nito, sa mga to, kumakanta, Lecato po yung sa kanila. Apat po kasi sila. Pwede po sa Lecato na wireless, pwede pong lima yung mag-connect. So, sa amin naman po, M-Wave, para hindi po kami yung mag-aagawan. So, lima po kami dito sa M-Wave. Then, yung accompaniment namin. Sa accompaniment naman namin, nanggaling dito. Nanggaling dito yung accompaniment. Nilalagay namin dito. Kaya yung sounds mo, yung one, two, three, one, two, three, ganun. Ganun po yun. Dito. Dito lahat, hindi naririnig ng congregation, pero kayo lahat nakakarinig. Kasi nasa I E M na po yun. Then ito naman po yung mga uh, sipra namin. Mga nagsasabi pong wala akong sipra, magsipra-sipra ka. Meron po kaming sipra. Meron po kami. So, dito ko tinitignan lahat. Dito ako nag uh, nagbo-volume kung tama na ba yung volume or hindi pa. Yun. Yun po. Lahat-lahat po dito may I E M po kami set up. So, tapos pag sa basis naman may talkback mic sila. Ito po, talkback mic nanggaling sa sound card.
To God be all the glory. Maraming salamat po sa panonood ng aming simpleng I E M setup dito sa aming church.